Bubuksan na to bukas mga kabayan, February 17. Ayan. Meron na mga ano dun, mga boot. Ayan. Ano dito? Nakabalot. Kaya to. Ayan. May mga basura. Water hyacinths. Wala namang amoy mga kabayan, no? Wala. Pinupuntahan na to. Pero hanggang dito pa lang. Sarado pa. Galing tayo na MacArthur Bridge. Makikita natin to. Lagay na ng tarpaulin. Yung mga isasaradong mga kalsada. Inauguration of Pasig Bigyang Buhay Muli Project Phase 3, February 17. Lahat ng mga kalsada papunta ng Esplanade sarado muna. Ayan. Punta na tayo. Ito sana, paganda pa to. Papunta na to ng Phase 1. Hindi pa masyado maayos dito. Saka dito sa ano, ilalim ng Jones Bridge. Tutubig. Ayan, saka madilim. Ayan, may mga traffic advisory. Ayan. Sasarado tong Riverside Drive sa February 17 from 6 a.m. to 10 p.m. para sa inauguration of Pasig Bigyang Buhay Muli Project Phase 3 by Intramuros Administration. Ito pa, oh. Papagandahin pa to. Ayan, pwede pa ngayon. Ito, pwede pa rin pagandahin pa to, no, mga kabayan.
Wala nga lang siyang sidewalk papunta sa Phase 3 dito sa ano, sa Plaza Mexico. Ayan. Kaya may mga modern jeeps. Nakalagay ay Euro 4. Mga water hyacinths. Pero maganda na yung kulay ng tubig ng Ilog Pasig. Ayan, oh. Yung mga basura, oh. Pinagkainan to. Styrofoam. Nga lang. Ayan. May mga basura. Water hyacinths. Wala namang amoy mga kabayan, no? Hindi naman masangsang. Dami mga basura. Plaza Mexico. Dito pwede na. Doon, ang bubuksan na sa Maestranza Phase 3. Nawala na agad yung kintab. Bomanite, finish, concrete. Yun. Mga floodlights. Kabila na. Ayun. Naghahanda na dun. Inauguration. Ito anahaw. Hindi na bully. Ayun, may dinagdag. Ayan, oh. Ang bago na to. Ayun pa, dinagdag. Walang nakalagay na pangalan. Anchor.
Malago na tong ano, yung mga damo. Beach. CCTV pala, ayan oh. Yung mga spotlights. Ito yung marker ng Manila Acapulco. Ayan ang floodlights din. Maliwanag dito pag ano, pag gabi, ang daming mga ilaw. Iba naman ang ano dito, design. Pagka yellow, saka gray. Upuan. Meron mga pagitan. Mga spotlights. Mas ano na siya, no? Mas nalalakaran na. Konektado na. Yan. Yung rebulto ni ano, dating president ng Mexico, Adolfo Lopez Mateos. Ayan. Bumisita siya dati sa ano, sa Pilipinas. Ayan. Yung ginagawa. Mga sampan to. Spotlights din. Nagpipictorial doon sa may hagdan. Dito pwede na. Grabe, sarap na mamasyal dito. Dati kasi hindi pantay-pantay ang ano eh, ang daan. Yun nga lang, merong isa doon, oh. May senyorita step na ano. Yan, isang hakbang.
Ayun. Laguna. Parang ayokong umupo dito sa gilid ng off-ramp. Yung mga pasaway na ano, pwede kang batuhin. Phil China Friendship Park. Yan. Bagong pintura na rin to. Ito yung mga tinanggal sa may Fort Santiago. Mga kadena. Yan. Yan. Ito yung view nila. Tingnan natin. Yan na. Pinupuntahan na to. Pero hanggang dito pa lang. Sarado pa. Ayan. Bukas pa po ang ano nito, opening. Dito lang muna tayo. Parang ano dito, balot. Kaya to. Lawak, grabe. Parang sa ano na to, no? Sa ibang bansa na. Hanggang dito lang yan dati. Yan. Dito naglagay ng extension. Kaya lumapad sa Maestranza. Ayan. May mga ilaw na rin pala. Ayan. Classic sa kanan, tapos modern doon sa kaliwa. Oh, bubuksan na to mga kabayan, no? Dinadala na yung mga ano doon, mga boot.
Ayan, may mga ano pa dyan, may mga bench pa. Ayan. Bubuksan na to bukas mga kabayan, February 17. Ayan na mga ano dun, mga booth. Ayan. Dami pang gumagawa. Ayun. Ayan, may mga gumagawa pa rin. Mga ano na lang yan, finishing touches. Ayan. Nasa ibang bansa na. Sa plano, may gagawin pang pedestrian walkway, footbridge sa pagitan ng Binondo Intramuros Bridge at Delpan Bridge para makonekta ang Fort Santiago sa Muelle de la Industria sa San Nicolas. Ayan. Parang dito pwede. Ayan. Para doon sa mga ano, mga nakabike, mga naglalakad lang. Dito kasi hindi pwede. Ang hirap iakyat, ibaba yung mga bisikleta. Hindi pwede. Ang laking lugar pa nitong Maestranza. Ayan pa. Yung mga parking. Yung bagay talaga sa Esplanade. Mga bougainvilleas. Sana maayos pa to. Maraming salamat po ulit sa panonood mga kabayan.